Sira yung ating air cleaner, ano. Ito yun, no. Yan. So, good day mga higala. What's up? Have a rainy day today. So, raining uh, month na naman, no? Raining month. <laughs> Ano ba ito pinagsasabi ko na naman? <laughs> So, sa nakikita ninyo ngayon, nandito po tayo sa ating motor na naman kasi nga sira yung ating air cleaner, ano. Ayan, oh, gumagalaw siya, no. Kasi nga yung uh, screw, yung kinakabitan ng screw natin doon sa air cleaner natin, ito is natanggal at saka naputol yung ano niya. So maglalagay tayo ngayon ng cable tie. Higpitan natin ito, mag-D I Y tayo para humigpit siya, no. So titignan natin kung ano yung mangyari sa ating uh, pinaggagawa ngayon. So kung bago pa lang kayo dito sa YouTube channel ko, please subscribe, like and share, lalo na po sa F B page ko mga higala. Please uh, follow and like my F B page. Kailangan ko po yung tulong ninyo, no? Nanghihingi po ako sa inyo ng suporta para lumago po yung YouTube channel natin mga higala, no? Babaklasan na, babaklasan. <laughs> Mali na naman. <laughs> Mali na naman yung Tagalog ko. So ngayon, babaklasin natin to mga higala. Ito lang, itong nasa top. Tapos papakita ko sa inyo kung saan yung uh, nasira ng air cleaner natin mga higala, no? So ito na, baklasin muna natin. Baklas na natin yung uh, top cover mga higala, no? So pasensya na kayo sa motor ko, napakadumi kasi nga laging umuulan dito tuwing hapon. So wala tayong time makapag uh, hugas, ano, kasi marudumihan din. So ngayon, ang uh, sinasabi ko sa inyo mga higala, ito yun, no? Yan, yung kinakabitan ng screw, yan, naputol na. Pati doon sa loob, ito rin, no, isa. Sa ito, ito, ito. Di ba makita? Ayan, no. Yan, putol na rin. Ayun. Di ba makita? Ito, ito, yan. Putol na rin. So, lalagyan natin siya ng uh, cable tie. Tsaka ibabalik natin to para ikabit natin yung cable tie dito, no, no. So, gawin na natin mga higala kasi uulan na naman, no. Napaka itim na naman yung ulap. So baka maabutan na naman tayo ng ulan dito at saka yung paninda natin eh mababasa. Ayun na nga, oh, umaambon na nga. So kailangan tapusin na natin to.
So ayun na nga, no, pag uh, pag ini-screw mo, yan, pag humihigpit, umaangat, no. So kailangan natin kontrahin yun. Tsaka wag din natin na uh, higpitan muna kasi wala pang cable tie. So mag-ano muna tayo ng cable tie, no. Dito natin siya ipapasakay mga higala, oh. Dito. Yan. Yan, dito sa likod hanggang sa maano siya sa screw. Dito sa likod niya yung hinig para ma malak siya, ano, para makabit siya, para humigpit ito. Yan yung gagawin natin para naman na uh, tumibay siya. So alalay lang mga higala, no. Yan. So higpitan natin ng konti. So ayun mga higala, nalagay ko na tong uh, cable tie, ano. Ayan. So naging alalay lang siya dito sa screw kasi nga wala, naputol na siya. So hindi na siya magbibigay ng magandang puwersa, ano. So ikinabit lang natin tong screw para dito sa loob, yung dulo ng screw, yun yung magsisilbing lock nitong ano, cable tie, para lang na hindi siya aangat, para hindi siya maglulos. So kailangan natin tong ilagay tong screw. So maya na natin yan putulin. So ikakabit muna natin tong isa. Mga higala, no, umaambon na. Ayan, no. Nalam, nakita na natin sa tubig, umaambon na. So lalakas na talaga tong ulan. So magtatakip muna ako ng mga paninda ko mga higala, no, kasi kasi nga nung nakaraan, uh, naabutan ako ng ulan. Yeah, ito yung mga karton, no, nalata. Ayun, so unahin ko muna to mga higala, ha? Saglit lang.
So ganito na yung ano ko mga higala, yung mga mang nangyayari sa buhay ko pag uh, umuulan ano. So balik tayo dito mga higala ano, sa ating motor. Ayan, sa totoo lang nata- natapos na tayo ano. Ayan, higpitan na lang natin yung screw mga higala ano. So kung sakaling mag-ano siya, uh, magba-vibrate, hindi matatanggal tong screw, hindi matatapon. Tapos dito rin, higpitan natin konti dito. Ayan. Higpitan natin to konti para hindi siya matanggal. Ayan, okay na yan siguro. Ayan, matatanggal. So ayun mga higala, tapos na tayo. Ayan, naikabit ko na yung ating uh, screw at saka yung cable tie. So mahigpit na siya mga higala, oh. Hindi na siya na ano, naaalog. Ayan oh, mahigpit na siya. Ayan. So kung pareho tayo ng problema mga higala at saka wala pa rin tayong pambili, o kahit kayo wala pa kayong pambiling pera, pambiling pera. <laughs> Ay nako, wala kayong pambili ng uh, airbox. Ito muna yung gagawin mo. Okay na din, mabisa din to ano. Sana nga tumagal. Yan, ma ano na siya, mahigpit. Ah, ikakabit muna natin tong ano, tong uh, cover ng motor para matapos na tayo mga higala no. Yeah. Bilisan natin kasi wala, umulan na, talagang malakas to. So nalagay na natin yung uh, cover ng ating panggilid mga higala. So hanggang dito na lang po yung vlog ko. Sana may matutunan na naman po kayo sa aking shinare na D I Y mga higala. So please subscribe, like, and share. Lalo na po dun sa F B page ko na Ngobz T V Motovlog. Uh, paki-like and uh, follow na lang din po ano sa aking mga social media mga higala. So lalakas na talaga to tong ulan. Huwag po kalimutan mag-subscribe. Please, please, please subscribe to my YouTube channel. Thank you. At saka i-double check ko muna to. Tulad niya no. Ah. <laughs> Ano, mababasa yan. So ayusin natin to mga higala. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Thank you. Bye-bye.